Maganda ang panahon ngayon para sa pagtatanim ng mga pechay, kaya naman naglinis ulit ako ng pagtataniman ko pero hindi na kasing layo ng pinagtataniman namin dati. Hindi na katulad ng dati na malayo-layo ang aming pinagtataniman at ang kinaganda lamang talaga noon ay meron kaming tubig na napagkukuhanan at maluang-luang ang lupa na aming pinagtataniman. Itong napili ko ngayon na aking pagtataniman ay dito lamang sa gilid ng bundok na medyo malapit na lamang sa bahay, kaya naman medyo malapit na rin lamang ang aking mapagkukuhanan ng tubig na aking ipandidilig. At dahil wala pa naman ako maitatanim ng mga punla, kaya naman nagtabas-tabas lamang muna ako dito at ikinalat ko na lang muna ang mga damo at saka ko naman ito susunugin kapag natuyo na dahil karagdagang pampataba din ito dito sa mga lupa. Gaya ng inaasahan, marami talaga ang mga lamok sa mga ganitong lugar dahil napakasukal na nga nitong lugar na to. Kaya naman habang nagtatabas ako dito ay nagpaapoy na rin muna ako saglit nang sa gano'n naman ay may umuusok para may pantaboy sa mga lamok. Naglinis na rin muna ako dito ng kaunti sa isang tabi na pagtataniman ko naman ng punla. Isang linggo rin bago ilipat ang mga punla, kaya naman nagtanim na kagad ako habang nililinis ko itong lugar na paglilipatan ko. Pero dahil wala pa naman ako mga buto na itatanim, kaya naman itong umaga ay naglinis lamang muna ako at gumawa ng plat na aking pagpupunlaan. Medyo matigas lamang itong part na aking pinagawa ng punla dahil dito talaga yung pinakang unang daan namin papunta sa taas ng bundok. May mga nagtatanong din kung bakit daw mababa ang ginagawa namin plat dahil nasa bundok nga po kami, kaya naman ganito lamang kababa ang aming ginagawa at nagagawa na lamang kami ng mga kanal na pagdadaanan ng tubig na kung sakaling lumakas ang ulan ay merong mapag-aagusan. Pagkatapos kong gumawa ng plat na aking pagpupunlaan ay nagtabas-tabas lamang muna ako saglit at pagka-uwi ko naman ay bumili na rin kaagad ako ng buto na aking ipupunla. At kinahapunan naman pagkatapos kong bumili ng mga buto na aking pampunla ay bumuhos naman ang ulan, kaya naman hindi ko rin kaagad na itanim itong mga punla dahil baka hakutin nga lamang ng mga langgam. Madami talaga ang mga langgam dito lalo na kapag ganitong maulan, kaya naman hindi talaga pwedeng basta-basta na lamang magtanim kapag ka hindi pa ito ini-sprayhan dahil hahakutin lamang ito ng mga langgam. Naglinis-linis na lang muna ulit ako dito para naman hindi masayang ang pinunta ko. Total naman ay basa na rin ako. Kahit nga nagatabas at nagalinis-linis lamang ako dito ay ako naman yung binabanatan ng mga langgam at napakadami na rin ng mga lamok dahil hindi na rin kalakasan ang ulan. Kaya naman binalikan ko na lamang ito ng kinaumagahan, saka ko naman itinanim itong mga buto na aking pampunla. Ikinalat ko lamang ang mga buto dito sa ginawa kong plat, saka ko naman ito inisprayhan ng panglanggam. Mabuti na nga lamang at hindi na gaanong malamok ngayon dahil sumama nga sa akin ngayon itong pamangkin ko na si Kalbo. Mabuti na lamang talaga at meron ditong dating pinag-ulingan ng mga katutubong mangyan na magagamit kong pantabon dito sa aking punla dahil wala nga kaming ipa na nakuha. Medyo manipis nga lang ang pagtabon kapag ganito ang gamit, nang sa ganun naman ay mabilis makalabas ang pagtubo ng mga buto, pero kahit papaano maganda rin talaga ito na pampataba. Panay din dito ang tulong ng aking pamangkin, kala mo naman talaga ay malaki ang itutulong, pero bago niya kasi ang tabunan dyan, hinukay niya muna ang mga buto. Matapos ko itong tabunan na medyo manipis, inisprayhan ko na ulit ito ng panlanggam para lang makasigurado na hindi na nila ito malalapitan. At hanggang dyan lamang po for today's videos. Thanks for watching.